Welcome to Miss Kalye Vlog. Samahan niyo akong pakinggan ang part 5 ng ating story. Andrea, ayoko na. Nakukonsensya na ako sa asawa ko. At saka di ba maganda yun? Kasi seryoso sa'yo si Rick. Ito ang sagot ni Abigail sa kambal nang mapag-usapan nila na mag-swap ulit sila ng role sa gagawing pagpapakilala ni Rick kay Andrea sa mga magulang nito. Hindi talaga kasi interesado si Andrea sa bagay na to. Biglang nawala ng gana si Andrea sa boyfriend at natuon ang pansin sa mister ng kanyang kapatid simula nung matikman siya nito. At hanggang ngayon ay hinahanap-hanap pa rin niya ang nangyaring yun. Ano? Matapos kang mag-enjoy at mabaliw sa kama kasama si Rick, sasabihin mo sa akin na ayaw mo na? Sarcastic na pabalik ni Andrea sa kapatid. Oo. At napag-isip-isip ko na maling-mali yun, Andrea. Ayoko na. May asawa ako at simula ngayon, sa kanya ko lang ipagkakatiwala tong katawan ko. Andrea, ano pa bang gusto mo? Natulungan na kita sa gusto mo, di ba? Nabayaran ko naman na siguro yung utang ko sa'yo. Ang tinutukoy na utang ni Abigail ay ang mga panahong si Andrea ang tumayo bilang siya para harapin ang mga bulto-bultong problema niya dahil hindi ganun kalakas ang loob niya. Hindi katulad ni Andrea. Abby, one last time, tulungan mo ko. Ayoko talagang humarap sa mga magulang ni Rick. Pakiusap ni Andrea. At ayoko na rin pagsawaan pa ako ni Rick sa kama, Andrea. Sa tuwing mangyayari yun, ginagawa niya akong parang isang bayarang babae lang. Sagot ni Abigail. At nagustuhan mo naman, di ba? Abigail, alam kong nag-enjoy ka naman at halos mabaliw sa nobyo ko. And I realized na mali ako dun. May asawa ko, Andrea. So this time, hindi mo ako tutulungan? Andrea, andyan si Rick. At handa siyang ipakilala ka sa mga magulang niya. Sign yun na mahal ka talaga niya. Di ba noon mo pa pangarap makatagpo ng lalaking hindi ka lolokohin? Lagi mong sinasabi sa akin na gusto mo yung lalaki na may future siyang vision para sa inyong dalawa. At ito na. Natagpuan mo na siya. Sis, I think ito na yung time for you para mag-settle down. Pagkukumbinsi ni Abigail kay Andrea. Sa totoo lang, gusto na rin niyang makitang maging masaya ang married life ni Andrea. At sana nga ay si Rick na ang makapagbibigay nito sa kanya.
Tahimik lang na nakatingin sa kanya si Andrea sa sinabi nito. Hindi ito nagdalawang isip na tanggihan si Andrea. Mahal niya si Seth at siya lang ang gusto niyang makasama at makapiling. Siya lang at siya lang at wala nang iba. Nang gabing yun, hindi makatulog si Andrea. Tama nga kaya ang kapatid niya? Si Rick na kaya ang lalaking para sa kanya? Naalala niya kung paano nakilala si Rick. It was all by accident. Dahil adventurous tong si Andrea, naisip niyang magtrabaho bilang isang waitress, car show model at kung ano-ano pa para lang kumita. Hiling kasi to ng kanyang kakambal dahil wala naman siyang mayamang asawang handang bayaran ang bills ng kuryente o ano pa man sa bahay nila. It was only by surprise na gusto ni Seth na tumira muna siya sa kanila habang hindi pa nakakakita ng magandang bahay na lilipatan. Nakilala ni Andrea si Rick nang makasabay nito sa isang event ng car show ang company nila Rick na siyang may program ng ginagamit ng kanilang car lover na boss. Naging madalas ang pagkikita nila ni Rick simula noon. Doon nga rin nagulat tong si Rick dahil sabi niya ay hindi niya inaasahan na may kakambal pala si Andrea na asawa ng kaibigan niyang si Seth. Para kay Andrea, si Rick na ang kanyang hinahanap at hinihintay na lalaki sa buhay niya. Yes, lalo na sa isang bagay. Ito ay ang pagiging mahilig ni Rick na maglaro ng apoy sa kama. Oo, gustong gusto niya talaga ang bagay na to. Hindi siya kontento na makaisa lang sa babae. Gusto nito ay tipong magdamagan. Nang minsang nasa hotel silang dalawa, doon nadiskubre ni Andrea na sobra talagang mahilig itong si Rick. Halos nakakaapat na beses sila sa kama sa isang araw. At isang araw, naramdaman na lang ni Andrea na parang hinahanap-hanap na niya ang bagay na to. Kung pwede lang maka-6, 7, 10, gagawin niya yon kung kakayanin niya. Ang sexy mo talaga, Andrea. Hindi ka nakakasawa. Ito ang palaging naririnig na compliment ni Andrea kay Rick o minsan ay mas malala pa at talagang bastos pakinggan. Naiintindihan naman to ni Andrea na ito ang paraan ni Rick para iparamdam ang kanyang pagmamahal sa babae. At dumating na nga ang araw na nakauwi na si Rick sa Pinas. Hindi na nagdalawang isip itong binata na ipakilala si Andrea sa kanyang mga magulang at nagustuhan nga siya ng mga magulang nito. Ayon pa sa mama ni Rick, mabuti na lang daw at nakahanap ang anak nila ng babaeng talagang magpapabago sa kanya. Aminado naman si Rick na hindi siya masyadong magaling sa trabaho at hindi rin masasabing mabuting anak sa kanyang mga magulang. Ngunit parang nagbago to nang makilala niya si Andrea.
Si Andrea ang naging tulay para laging bisitahin ni Rick ang mga magulang nito na hindi naman niya ginagawa dati. Naayos din ni Rick ang relationship niya sa kanyang ama dahil matagal itong naging ilap sa kanya nung hindi natupad ni Rick ang pangarap ng kanyang ama na maging isa siyang abogado. Sa halip ay pinili nitong maging IT specialist. Salamat, Andrea. Ikaw lang pala ang magpapabago dito sa anak namin. Wika ng ama ni Rick sa kanya. Hindi makalimutan to ni Andrea habang naghihintay siya sa kwarto ni Rick. Hinatid kasi ng binata ang kanyang mga magulang pauwi. Ilang minuto pa, bumalik si Rick sa kwarto. Akala ko hinatid mo sila hanggang sa pag-uwi nila. Hindi mo sila pinagmaneho pauwi? Tanong ni Andrea sa kanya nang makitang nakangiti ang binata habang pinagmamasdan siya. Sinabi ni Dad na magtataksi na lang daw sila. Ayaw niya yatang mabawasan ang gasolina ng sasakyan ko. Naiilig na sagot ni Rick. Ganun ba? Thank you pala ah. Hindi ko akalain na magugustuhan pala ako ng parents mo. Pasasalamat ni Andrea. Wala yun, Andrea. Ako ang dapat magpasalamat dahil dumating ka sa buhay ko. Nakapagpasya na si Andrea na mag-settle down na. Maybe tama nga si Abigail. Meron na siyang Rick. Hindi namamalayan ni Andrea na maging siya ay napabago rin ni Rick. Ngayon ay handa na siyang pagtuunan ng pansin ang lalaking mahal niya. Kahit mali man to o tama, dahil mahal niya to. Alam kong sabik at gutom ka na. Matagal ka rin nasa abroad. Ngiti ni Andrea at tumayo sa pagkakaupo sa kama at hinarap si Rick. Nakasuot to ng casual na green blouse at above knee level na palda. Hindi napansin ni Andrea na maging ang kanyang outfit ay katulad na ng damit ni Abigail. Isa-isang inalis ni Andrea ang pagkakabutones ng kanyang blouse at bumungad sa nobyo ang kulay pink na telang nagtatakip sa hinaharap ng dalaga. Sinimulang kalasin ni Andrea ang kanyang palda hanggang sa tuluyan tong mahulog pababa sa sahig. Kanina pa ako gutom sa'yo, Andrea. Sagot ni Rick sa ginagawa ni Andrea. Tsaka binuhat to pabalik sa kama at hiniklat ang mga underwear nito na para bang wala ng bukas. Napunit ang mga yun pero hindi to pinansin ni Andrea. Grabe ka talaga. Ngiting reklamo ni Andrea pero agad napalitan ng mga pigil na boses nang unti-unting dumapo ang halik ni Rick sa kanyang leeg paibaba. Napasabunot na lang si Andrea sa nobyo sa kiliting tinatamasa. Mabilis na nag-alis na rin ng suot si Rick. Halika, Andrea. Utos ni Rick at pinatayo ulit si Andrea. Tsaka pinatalikod niya to, tsaka hinawakan ang bewang. Namiss ko to, babe. Ngiting tugon naman ni Andrea. At sa puntong yun, tuluyang napakagat-labi si Andrea nang matamasa ang pag-iisa nila ng nobyo.
Parang kinukuryente ang buong katawan niya sa marahas na pagpapakasasa sa kanya ni Rick. Parang wala nang bukas para sa gigil na nobyo. Para siyang ginutom ng ilang taon. Nang magsawa ay binuhat ni Rick si Andrea at inihiga sa kama. Hindi na siya nagsayang ng oras at muling sumampa agad sa magandang dalaga na nakahain sa kanya. Halos mapayakap ang mga binti ni Andrea sa bewang ng nobyo sa husay nito. Iba ang kayang ibigay nito sa kanya dahil nabiyayaan din to pagdating sa kama. Hindi makaangal si Andrea sa kaharasan ng nobyo dahil kanina pa siya parang hihimatayin sa alapaap na hatid nito at parang ayaw na niya to matapos. Lumipas ang ilang oras na pagpapakasasa ay sabay narating ng dalawa ang rurok. Habang hingal na hingal na magkayakap ang dalawa, ay may biglang nag-flashback sa isipan ni Rick. May napansin tong kakaiba. Parang iba. Parang may kung anong kulang. Parang iba ang ligaya na dala ng Andrea na pinagsawaan niya sa bahay bakasyunan niya noong nakaraang buwan. Para bang ibang babae yun. Sa pagkakataong to ay naguluhan na si Rick. Habang magkatabi sila ni Andrea sa kama ng gabing yun, hindi pa rin makatulog si Rick sa bumabagabag sa isip niya matapos niyang pagsawaan ang nobya. Para kasing may kulang. Merong isang bagay na hinahanap siya na wala ngayon at hindi niya alam kung bakit ganun. Oo, si Andrea nga ang kasama niya. Pero bakit parang iba ang Andrea na to? Oo, magkasama sila ng matagal ni Andrea, pero iba yung Andrea na natikman niya sa bahay bakasyonan nila. At parang may something na hindi kayang ibigay ng nobya na kasama niya ngayon. Nang makita ang napakagandang si Andrea na nakatulog na sa tabi niya, ay ipinagkibit balikat na lang niya yun dahil baka napagod lang siya. Baka pagod lang ako galing sa mga stressful na trabaho. Depensa niya pa sa sarili at itinulog na lamang ang tanong sa isipan. Lumipas ang mga araw, naging normal ang lahat hanggang sa isang pangyayari. Sir, kailangan natin ng team para doon. Hindi ako pwedeng pumunta ng Ilocos na dalawa lang kami. Reklamo ni Seth sa kanyang branch chief na si Jerry. Look, Seth, kasama mo si Sandy. Siya ang pinakamagaling sa buong team. Siya ang gagawa ng design at ng base code. Ang kailangan mo lang gawin, yung functionality. Pero sir, aabutin ng isang buwan bago matapos ang program na katulad nun.
Seth, relax. Sandy can take care of everything. Functionality lang ang iko-code nyo sa 3 araw. We need that 30 million, Seth. Malaki ang kailangan nating pera na popondohan ni Mr. Cordoba. Pero sir, hindi pa nga ako nagpapaalam eh. Hindi ko pa nga alam kung paano magpapaalam sa misis ko. Tugon ni Seth sa kanyang chief. Napangiti si Jeric sa nasabi ng kanyang empleyado. Matagal-tagal na rin silang magkasama ni Seth. Simula nang maging branch chief siya ng kumpanyang matagal na niyang pinagsisilbihan. Now, Seth, magpaalam ka na sa kanya. Hindi balet isang araw ko pa naman kayo ipapadala doon sa Ilocos. Mag-iingat ka. Baka magselos ang asawa mo. Napakaganda pa naman ni Sandy. Tawa nito at tinapik na lang ang balikat ni Seth bago umalis sa meeting area at iniwan to doon. Ano ba ang mga pwedeng mangyari sa pag-alis ni Seth papuntang Ilocos? Paano na ang kanyang magandang misis na kanyang maiiwan ng matagal? Magiging pabor ba to sa kanya? O may mga magaganap na makakapagpabago sa buhay nilang mag-asawa? Abangan natin ang susunod na kabanata ng ating story.